Hi! Welcome to Teacher I R's channel. Don't forget to like, share, subscribe to my channel, and hit the bell button. Thank you! God bless! Mwah!
Magandang araw! Ito po si Teacher Ai at sa araw nito, ang akin naman pong ibabahagi sa inyo ay patungkol sa kwento. Ito po ang kwento ng Ang Ibong Adarna. Sa unang kabanata, atin po itong pinamagatang Ang Kaharian ng Berbanya. Ang Kaharian ng Berbanya ay may isang bantog na haring labis na hinahangaan ng kanyang mga nasasakupan dahil sa kanyang galing sa pamamahala. Isa siyang makadiyos na hari. Laging humihingi ng gabay sa Inang Birhen sa kanyang pamamahala sa kaharian si Haring Don Fernando upang hindi malihis sa tamang layunin ng kanyang kaharian. Pantay-pantay siyang tumingin sa kanyang mga nasasakupan at lahat ng mga balakin ay pinag-iisipang mabuti. Kaya di nakapagtatakang ang buong kaharian ay nanagana. Kapag may nagkakasala, bago niya ibaba ang hatol ay kanya itong nililimi o tinitimbang ng mabuti ang mga katwiran. Kinikilala si Don Fernando bilang haring maginoo at makatwiran. Ang kanyang asawang si Doña Ballerina naman ay kilala bilang ubod gandang reyna na napakabait at napakauliran din. Ang kanilang pagmamahalan ay biniyayaan ng tatlong matitikas na mga prinsipe. Sila sina Don Pedro, Don Diego at Don Juan. Ang panganay na si Don Pedro ay matikas. Si Don Diego naman na pangalawa ay malumanay, samantalang ang bunsong si Don Juan ay siyang pinakamamahal ng amang hari. Ang tatlong prinsipe ay maagang pinaturuan ng karunungang kailangan sapagkat naniniwala ang Haring Don Fernando na mahalaga ang karunungan. Labis ang kagalakan ng Haring Don Fernando nang magbunga ang karunungang mithi niya para sa kaniyang mga anak.
Dahil dito, ay tinanong niya ang kanyang mga anak kung ano ang ibig nila. Ang maging hari ba o maging pari? Bawat isa ay tumugong nais nilang maglingkod sa bayan. Kaya ang pinipili nila ay maging hari. Bawat isa ay piniling maging hari, kung kaya't minabuti ng haring paturuan na ring maging magaling na mandirigma ang mga prinsipe. Sinanay silang humawak ng mga espada at patalim. Nagpasalamat ang mga prinsipe sa kanilang ama sa paghubog sa kanila bilang mahuhusay na mandirigma at mga matatalinong prinsipe. Naging maayos ang pamamalakad sa kaharian at lalong umunlad pa, kaya naman lagi-laging may kasayahan sa buong kaharian. Ang katiwasayan at kasayahang pangarap ng bawat isa ay natamo ng kaharian ng Berbanya.
Dito po nagtatapos ang aking pagkukwento sa unang kabanata ng ating Ang Ibong Adarna na merong pamagat na Ang Kaharian ng Berbanya. Abangan po ang ikalawang kabanata ng Ibong Adarna na patungkol naman po sa ang pagkakaroon ng karamdaman ng Haring Don Fernando. Naway may natutunan po kayo sa aking kwento sa araw na ito. Hanggang sa muli po!
Ito po si Teacher ay nagsasabing maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa muli. At patuloy po tayong mag-aral. Paalam!